Sinong batang yan? Tanong ng kanyang ina. Hindi pa man nakakasagot si Marian ay isang malutong na sampal na kaagad ang sumalubong sa kanya. Kaya pala gusto mo umuwi ay dahil may dala-dala kang problema. Kita ang galit ng kanyang ina sa itsura nito. Namumula ang mukha nito at tagis din ng mga bagang habang matalim ang mga tingin nito sa kanya. Nay, pakinggan niyo muna ako. Nangingilid ang mga luhang sabi niya.
Pakinggan? At anong ipapaliwanag mo? Na aksidente lang ang pagkakaroon mo ng anak? Na hindi mo sinasadya?
Hindi pa man niya nagagawang mapaliwanag ay naunahan na siya nito na sarili nitong konklusyon sa mga nangyari.
Matapos kitang palakihin, sa huli, konsumisyon lang palang mapapala ko sa'yo.
Nay, tama na po yan. Pag-awat ni Lay sa ina. Kadarating lang po ni ate. Hindi lubos akalain ni Marian na kabaligtaran ng kanyang hinuha ang sasalubong sa kanya. Isang kumpletong pamilya, isang masaya at magara sanang salo-salo sa darating na Pasko.
At ano? Dapat ba akong matuwa? Sinabihan ko na siyang huwag na muna siyang umuwi dahil kailangan natin ng pera. Pero heto siya ngayon at may dala pang problema. Ni hindi na nga sapat ang pinapadala niya sa atin. Nagdala pa ng dagdag palamunin.
Grabe naman kayo magsalita, Nay. Halos lahat ng sweldo ko ay diretso kong ipinapadala sa inyo. Nagkakanda ko ba na ako sa pagtatrabaho, matustusan ko lang ang mga pangangailangan ninyo. Pero ano, aabutan ko kayo ritong nagbibingo. At sila'y prenteng nakaupo na may kasamang lalaki at hindi niyo malang pinagsasabihan. Hindi niya na naiwasang ilabas ang kinikimkim na sama ng loob sa ina.
At nanunumbat ka na ngayon? Para sabihin ko sa'yo, obligasyon mo tustusan ang pangangailangan namin dahil anak lang kita. Eh kayo, Nay, ano bang nagawa ninyo para sa amin? At talagang sumasagot ka pa?
Sumugod ang ina sa kanya at hinablot ang kanyang buhok. Samantalang mahigpit namang niyakap ni Marian ang batang hawak niya upang maprotektahan ito. Ang kanyang kapatid naman ay inaawat ang ina at ang mga kapitbahay naman nila ay nakaumpok na at pinag-uusapan sila.
Lumayas ka! Wala kang utang na loob. Matapos kitang buhayin, babastusin mo lang ako. Lumayas ka at huwag ka nang babalik.
Pinahid ni Marian ang kanyang mga luha at matapang na sumagot sa huling pagkakataon. Hindi niyo na kailangan sabihin pa. Inihakbang ni Marian ang mga paa paalis sa lugar nang hindi alam kung saan patutungo sa kanyang paglisan.
Tahan na, Bella. Nandito lang ako sa tabi mo. Pilit inaalo ni Marian ang sanggol na tangan niya. Kanina pa kasi ito umiiyak at hindi niya malaman ang gagawin para patahanin ito. Sinubukan niya itong padedehin muli, subalit patuloy lang ito sa pag-iyak. Marahil ay hinahanap na nito ang tunay nitong ina. Naisipan ni Marian na magtungo na lang sa bahay ng kaibigan, umaasang matutulungan siya nito. Sandali lang. Pagbukas nito ng pinto ay tila nakakita ito ng multo dahil sa labis na pagkagulat. Marian? Pinasadahan siya nito ng tingin kasabay ng paghawak nito sa kanyang balikat. Kumusta ka na? Kailan ka pa nakauwi? Halika, pasok ka! Nang makapasok na ay nagsimula na siyang magkwento tungkol sa mga nangyari. Halos hindi rin ito makapaniwala sa kamalasang sinapit niya ng araw na iyon. Alam mo yung nanay mo, wala talagang ginawang tama yan. Tama lang na umalis ka na sa inyo. Kawawa ka lang doon, komento nito. Kaya lang, wala kaming matutuluyan. Walang-wala rin ako ngayon. Makikiusap sana ako kung pwede bang dumito muna kami pansamantala. Pagbabaka sakaling tanong niya. Oo naman. Ikaw pa ba? Malaki rin naman ang naitulong mo sa akin noong nangangailangan ako. Siyempre, chance ko na ito para matulungan ka ngayong ikaw naman ang nangangailangan. Isa pa, ano pa at magkaibigan tayo kung hindi tayo magdadamayan? Ngumiti ito bago nito pinisil ang kanyang kamay. Salamat, Laika. Hayaan mo, maghahanap ako ng pansamantalang pagkakakitaan upang makatulong sa gastusin mo rito sa bahay. Ano ka ba? Huwag mo na masyadong intindihin yun. Ang isipin mo ay si Bella. Sabihin na lang nating itinadhana ng langit na sa'yo mapunta ang batang yan. Hinaplos nito ang sanggol na tahimik na natutulog. Mabuti na lang din at tumigil na ito sa pag-iyak. Hindi niya maiwasang malungkot para dito. Marahil ay hinahanap na rin nito ang haplos ng tunay nitong ina. Alam mo, Marian, kahit paano ay hindi rin pala puro kamalasan ang nangyari sa'yo dahil may isang anghel ang napunta sa pangangalaga mo. Napangiti siya sa sinabi ng kaibigan. Nang tingnan niya ang sanggol ay nakangiti rin ito. Kinabukasan, kita sa mukha ni Marian ang tuwa habang hinehele ang sanggol na hawak. Hindi niya maiwasang mapangiti habang pinagmamasdan ang maamong mukha ng sanggol. Bella, sana sa iyong paglaki ay maging isa kang mabuting bata. Kinantalan niya ito ng halik sa noo bago kinantahan ng awiting puno ng pagmamahal.
For love na, Aking mahal, ikaw ang tanglaw sa madilim kong daan. Tulog na aking anghel, ikaw ang kulay sa mundong mapanglaw. Ikaw ang hulog ng langit sa akin, ang nagbibigay saya sa aking piling.
Napalingon siya sa pintuan nang bumukas ito. Dumating na kasi ang kanyang kaibigan at ngumiti ito sa kanya. Ngunit hindi ito nag-iisa dahil kasama nito ang kapatid niyang si Lay. Ate, Lay. Si nanay, nasa ospital siya, ate. Kailangan namin ng tulong mo. Hindi niya alam kung anong isasagot dito dahil maski siya ay kinailangan niya rin ng tulong mula sana sa mga ito. Subalit sama lang ng loob ang isinukli ng mga ito sa kanya. Bukod pa roon ay walang-wala rin siya. Hindi niya nga alam kung paano babalik sa bansang pinanggalingan dahil maski ang kanyang pasaporte ay natangay rin ng taong pinagkatiwalaan niyang pag-iwanan ng mga gamit niya. Ngunit sa huli ay umiral pa rin sa kanya ang pagiging isang mabuting anak. Hayaan mo at gagawa ko ng paraan. Salamat, ate. Hindi na siya nag-aksaya pa ng oras upang tanungin ang nangyari sa kanyang ina. Mas importante para sa kanya ang maging maayos ito kahit pa hindi maganda ang paghihiwalay nila. Marian, seryoso ba? Tutulungan mo ang mga yun? Matapos ng pansasamantala nila sa'yo? Habang nagkakandakuba ka sa ibang bansa? Eh panggatas na lang ni Bella ang natitira sa'yo. Paanong magic ang gagawin mo? Alam mo naman kahit anong mangyari ay pamilya ko pa rin sila. Hindi ko sila matitiis. Kung kinakailangan kumayod kalabaw ako ay gagawin ko. Bruha, para namang papayag akong gawin mo yun. Ngumiti ang kanyang kaibigan at nag-abot ng kaunting tulong pinansyal sa kanya. Naku, Laika, wag na. Sobra-sobra nang naitulong mo sa amin ni Bella. Hindi ko na matatanggap ito. Ganito na lang kaya. Isipin mo na lang ay utang yan. What if mag-online selling ka kaya? Tutulungan kitang maghanap ng mga produktong patok at maaari mong maibenta sa murang halaga. Napaisip siya. Tama ang kaibigan. Sa ganong paraan ay hindi niya na kinakailangan pang umalis ng bahay at magagampanan niya pa ang pagiging ina kay Bella. Tumango siya bilang pagsang-ayon dito at saka sinulyapang muli ang munting batang mahimbing na natutulog.
Mabilis na lumipas ang mga araw at ilang araw na lang ay Pasko na. Unti-unti nang nakakabangon si Marian sa tulong ng kanyang kaibigang si Laika. Nahanap na rin ng mga pulis ang tumangay ng kanyang mga gamit at naibalik ang mga importanteng bagay na pag-aari niya. Nagpasya na rin siyang manatili na lang sa Pilipinas dahil kahit paano ay lumalago na rin ang pag-o-online selling niya. Nakauwi na rin siya sa kanila dahil na rin sa kagustuhan ng kanilang ina. Samantala, ang kanyang ina naman ay nakalabas na rin ng ospital at bumubuti na ang lagay matapos nitong aksidenteng madulas sa hagdan. Ate, may bisita ka, ani Rael. Napalingon si Marian sa dumating na bisita. Ito ang kanyang dating kasintahan na si Elmer. Marian, nabalitaan ko kasi na nakabalik ka na. Lumingon siya sa ina na tila ba humihingi ng payo at pasintabi rito. Ngumiti lang ito sa kanya at tumango. Ah, oo, last month lang. Kumusta ka? Eto, namamasada pa rin. Pero nagsusumikap ako na magkaroon ng mas maayos na pagkakakitaan para naman hindi nakakahiya sa'yo. Katunayan ay nanalo ako ng maliit na halaga sa isang raffle at iyon ang ginamit ko upang magsimula ng maliit na negosyo. Nang sa ganon ay maging magaan naman ang buhay mo sa piling ko. Yun ay kung papayagan mo ulit ako na manligaw sa'yo. Natigagal siya sa sinabi nito. Tila nalunok niya ang kanyang dila sapagkat hindi niya mahagilap ang dapat niyang itugon dito. Ay, si ate! Panunukso ng kanyang kapatid na si Lay. Pumayag ka na ate, bulong naman ng isa pa niyang kapatid na si Mila. Hindi niya naiwasang mapangiti kaya naman hindi na rin naiwasang itago ang pamumula ng kanyang pisngi. Hoy Elmer, huwag mo na ulit sasaktan si Marian. Kung hindi ay sasamahin ka sa akin, sabi naman ng kuya niyang si Henry habang hinihele ang kanyang anak na si Bella. Huwag kang mag-alala, aalagaan ko si Marian at ituturing kong aking reyna. Lumapit si Elmer kay Henry at inakbayan pa ito. Samantala, hinawakan din nito ang kamay ni Bella na tila natuwa naman sa ginawa nito. Ngumiti ito kay Elmer at hindi iyon nakaligtas sa paningin ni Marian. Hello Bella, simula ngayon, ako na ang magiging papa mo. Oo na, pumapayag na akong manligaw ka ulit. Pero dapat ako ang masusunod ah. Ay ay ma'am, sumaludo pa ito at kasunod noon ay ang mga halakhakan sa loob ng bahay. Napalingon naman si Marian sa ina nang hawakan nito ang kanyang kamay habang siya naman ay nakatayo sa tabi nito.
Anak, patawarin mo ako sa mga naging kasalanan ko sa iyo. Alam kong malaki ang naging pagkukulang ko sa inyo ng mga kapatid mo. Hayaan mo at itatama ko ang lahat ng iyon. Maging isa akong mabuting ina. Ang hinihiling ko na lang ay ang kapatawaran mo. Lumuhod siya sa harap ng ina at banayad na pinisil ang kamay nito. Nay, naiintindihan ko po. Hindi madali ang maging isang ina. Naiintindihan ko ang lahat mula nang mapunta sa pangangalaga ko si Bella. Ako ang dapat na humingi ng tawad sa inyo sa lahat ng mga nasabi ko. Hindi ko dapat kayo sinumbatan dahil alam kong mali iyon. Lahat ng ibinigay ko ay kusang loob kong ibinigay dahil kayo ay pamilya ko at mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ka rin namin, anak. Hindi na napigilan ng kanyang ina ang maluha, kaya naman isang mahigpit na yakap na lang ang ibinigay niya rito. Salamat, Nay. Group hug! Sigaw ni Lay at sabay-sabay nilang niyakap ng mahigpit ang kanilang ina. Hindi pa man natatapos ang kasiyahan ay katok mula sa pintuan ang nagpatigil sa kanila. Napalingon sila sa pinto at bumungad kay Marian ang isang pamilyar na mukha. Kaagad siyang lumapit dito habang puno ng kaba sa kanyang dibdib. Hindi ako naparito para kunin ang bata. Natigilan siya. Hindi niya kasi lubos akalaing magagawa nitong abandonahin ang sariling anak. Ngunit sa kabilang banda ay nabunutan siya ng tinik dahil hindi na malalayo pa sa kanya ang sanggol na itinuring niya ng tunay niyang anak. Narito ako para pormal sanang ipagkatiwala ang aking anak sa iyo. Wala na kasi akong pamilyang mapag-iiwanan ko sa kanya. Ang nais ko lang ay ang mapabuti siya. Alagaan mo siya ng mabuti. Gustuhin ko mang alagaan siya dahil siya ay nagmula sa akin. Subalit hindi ko na magagawa iyon. Ilang araw na lang kasi ang ilalagi ko sa mundong ito. Natigilan si Marian sa rebelasyong nalaman mula sa tunay na ina ni Bella. Mahalin mo sana siya na parang tunay mong anak. Makakaasa ba ako sa iyo? Tanong nito. Maluha-luha siyang tumango bago niyakap ang ina ni Bella. Lumapit lang ito kay Bella at hinalikan ang sanggol sa pisngi at iniwan ang isang kwintas bilang alaala sa anak. Mahal na mahal kita, anak. Iyon ang huling katagang binitawan nito bago tuluyang umalis. Lumapit naman si Elmer kay Marian at marahang inakbayan ito at inalo. Aalagaan natin siya ng mabuti. Hinding-hindi ko kayo pababayaan. Kayo ni Bella, ang regalo ng Diyos sa akin na kahit kailan ay iingatan ko habang buhay. Ngumiti si Marian sa sinabi ni Elmer kasabay ng kantyawan ng kanyang mga kapatid.